Okay, nandito po kami sa Busay area kung saan kumukuha kami ng tubig. Okay, di ang mga Bugo boys ho. At saka yung mga Bugonians people. Oh. Dito. <laughs> Ito ang naisip sa Barangay Council na kumuha namin ng tubig dito sa Busay area. Oh. Ito ang mga guys, oh. Naisipan namin na ito na lang kukunin namin para hindi kami mahirapan sa tubig.
Flash na CR.
Oh. Ang importante, may pangligo, May pang <laughs> CR.
May panglibang.
Oh.
Ang mahalaga, ang importante.
Nahirapan kami sa pag hakot sa bus o graba. Gumikan sa kalayo sa mong source area.
Sponsor sa host, basta na.
Kinsa may sponsor? Huh. Ang hirap.
Dagko tay butang diha.
Ngay, balakog pa man rin ay.
Pwede na ka ba? Ananam nagluglog og kuan.
Garo. Nagbas.
O, ito ang kapitan namin sa Barangay Bugo, oh. Honorable Rinaldo Paloma with Councilor Rene Arsen Orit. <laughs> Kuya, oh.
Ako nito.
Mga Bugo boys, oh. Abtek. At siyempre yung kasama kong isa, oh. Oh. <laughs> Oh. Kung hindi kami magkakaisa dito sa pagtrabaho, walang magawa. So kailangan magkakaisa kami sa pag gawa nito. Yun lang, guys. Ang hirap. Ayan ay, kung ano, gihanda, uling, saging, at saka yung isda. Isda para ihawin. Oh. Ito. Oh.
Oh.